Kailangan idikit nyo dito sa ulo. Diyan. Diyan.
Kakapit yan.
Ako, ako, ako maglagay. Ah, eh, mga idol. Ito mga idol, ha. Ayan o.
Diyan, diyan idikit.
Ayan o.
Diyan, diyan idikit.
La. Ayan o.
Diyan.
Ayan o.
Diyan, diyan idikit.
Ayan o.
Diyan, diyan idikit. O, di ba? Yan. Di ba sinaw?
Kahit na kayo po.
Wow, sinaw.
Ah, di ba?
<laughs>
You serious?
Di ba?
Oh, tawa sa ate, oh.
Tapos,
Kailangan bilhin, kailangan bilhin.
Oh, oh, di ba? Alam niyo kapag pumunta kayo dito sa Agos River, Agos River, bumili kayo nito ng sticker. Tapos, kapag meron kayo kasama na kalbo, idikit nyo sa ulo.
oh, para makabenta si ate. Galunggong.
Palitan mo na lang ng bola ng basketball para tamaan mo.
Dito sa ulo.
Mga idol, punta kayo sa aking uh, Facebook page at saka sa aking YouTube channel, uh, James T V P H.
Oh, di ba? Oh.
Kaya mag-comment na kayo mga idol para ma-shout out ko kayo kung
Oh, vlogger siya.
makapag ano kayo, makapag-subscribe at saka makapag-follow sa aking page.
Picture tayo.
one point six million followers pa lang yan.
Ipakita mo vlogger. Picture kami. Picture. Vlogger.